Ka, ah, wala akong alam. Hindi, hindi na. Saba di ay, presidente, magkakabalo man gud sinahitabo diri, undanga di ay. Mister uh, President, kung wala kay gugma ug wala kay aspirations sa imuhang nasod, resign. Kay kung nagtarong pa na siya, wala ta diri karon.
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Nagsalita na nga itong si Mayor Baste Duterte sa iba't ibang isyu na pinupukol sa kanyang ama at sa kanyang kapatid na si Vice President Sara Duterte. Mga maanghang na salita ang binitawan ng Mayor at nanawagan pa ito kay Pangulong Marcos na kung hindi niya kayang gampanan ang kanyang trabaho ay mag-resign na lang ito dahil nga sa mga nakikita natin na kahinaan umano ng Pangulo. Ito po ang kanyang naging speech, mga kababayan po natin, sa Hakbang ng Maisug Leaders Forum at napa biro pa ito at sinabing baka kailangan niya na ha, pumunta agad ng Indonesia dahil alam niya na pag-iinitan siya umano ng administrasyon ni Pangulong Marcos. Ngunit hindi niya na umano kayang tiisin, no po, mga kababayan po natin, ang panggigipit at kapalpakan ng gobyerno or administrasyon ng ating Pangulong Marcos.
Modiretso na lagi ko, di na ko moagi nga si Tambaloslos, si Ngane o kana si iyang asawa si Liza Marcos. Kinaa naman uh, nandito na tayo lahat eh. Di na ko modiretso, modiretso ka, I will uh, oh, diretso na ko, oh, diretso na ko. Unsa pa man di ay tik-atik pa ta nga Tambaloslos atong pasanginlan si Juan, Liza Marcos, os. Kailangan kung unsa kung an suda ning may mga Tagalog diri no, mga bisita, so I need to uh, talk in Tagalog ba. Kailangan may pronouncement ka talaga. Kung ano yung nangyari, you know, the previous administration that was successful, ang imuha na your responsibility nga ikaw yung nagpalit, uh, you have to keep that up. Uy. Nakita na to, wala. Karon, kung wala, ato mga bad elements, o kaning mga ano, wala gyud. Di balik gyud. Puta ko ako ha, kung ako, oh, drogista ko, drug lord ko, pila ka bilyon na wala, six years, putang ina ko. Dili na ko makapaskwela sa akong mga kuan sa laing nasod, putang ina. Wala, mobalik yun na kay mobawi na negosyo na nila eh.
Eh, ako ba yung pasangin lang na ni? <laughs> Mudagan kog Indonesia pagkahuman ani. Dito ko magtago. Tinuod man na akong ginaingon. Tinuod man na. Mao bitaw dire. Ay na lang mo pangutan na pero putang ina. Nga isa pa, okay. Let's move on, let's move on. Klaro man na, no? Those are, those are very clear situations that we are seeing now. So, kaning droga manggod, pare ana, and activities of the like, pag naa na sa gubot yun na imong lugar. Gubot yun na. Kung moingon ang mga tao, kaning mga di gusto mo dula og patas, ayaw maglaro ng patas ba? Siyempre, then everybody will think that it's okay. Dili man nimo badlongon, kinahanglan nimo badlongon nimo imong putang ina. So karon. Okay, moving on. Kani medyo it's, this is about the Davao City. Naman tay, we have uh, big ticket projects. So we have uh, meron kami nitong modernization of uh, Transpo, which is the bus system, and uh, the waste to energy. That, that is what we want uh, for Davao. And we cannot fund it. Eh, medyo expensive yan eh. Eh, national, the national government lang talaga yung stability kasi ngayon. So, eh, Congress, ito, yung Vice President, ngayon, Senate, sila hindi na nagkakasundo. So, unsa man eh. You have, kung eh, ako executive ba, you know, daghan man ta, you know, some of you um, here might be executives. And you, or you know some executive, uh, some executives on how they handle things. You have every opportunity, power, and authority to fix what is broken. Kung unsay kinahanglan repair, pwede man na nimo ayuhon. Well, naa tay separations of separation of powers, na executive, na legislative, na judiciary. Pero unsa may pulos anang hierarchy nato? Kaya na magitay number one, presidente, number two, vice president. Unya karon, mao nang modiretso ko sa iyaha kay di na lang yun nimo tarungon. Di mo na lang talaga ayusin. And this has been going for a year. Ano, nag-start na mga August eh. So almost a year. Kung executive ka, ambot, tulog ka, o wala ko kabalo.
Kamo ba? Puta. Ako gyud, ay, okay ra. Ngano man para man istong nasod. Baboy labok. Dili, puta in. Wa gyud ba? Yung sa, yung sa Binisaya pa, wa gyud. Wa gyud. Ana man gud na. Kung ikaw gani motungtong kag usa ka posisyon, unya mas naglabaw, ay sorry as mga Tagalog, i-subtitles na lang na ninyo. Mas naglabaw ang imong gugma sa imong kaugalingon kaysa sa imong nasod, ing anig hitabo. Kani, kabalo mo unsay pinakasakit gyud para sa kuha as a, as the local executive of Davao City, ano ano mga L G U. Ako, ter, I am thirty-six years old. thirty-six anyos ko. Then lumaki ako dito sa Davao, no? Born and raised gyud ako diri sa Davao. Mula nung pinanganak ako hanggang until two years ago, Davao City has been infested with insurgency. May N P A kami dito, ma. Karon, his, uh, sino ang nag uh, sino ang nagbuwis ng buhay? Kinsay nagsakripisyo? Kinsay ni antos matug og bukid? No, musaka og bukid kay para, you know, to keep the peace and order. Ang pulis ug sundalo nga dugay nag-antos ang mga lugar diha. Unya karon kay tungod naa lang mo'y ambot unsa man gyud problema ninyo sa Vice Presidente, wa ko kibaw. Tanan kalaban atong niaging administrasyon, lahat ng mga kalaban ng dumaan na administrasyon, inyong ginakauban. Mao na inyong ginabuhat. But I do not know what fucking reason yun, for what necessity. Tangina. Kaya karon ang nag-antos, kita, kami, mga taga Davao, kato mga pro- probinsya, nga taga pag N P A, nga dugay kaayo, kinawala naman unta na, kay para makahimo na ta, magamit na nato Toyota, wa na'y samok, ibalik na po na karon na na pistos nila. Ngano, mangutana ko nila. Mangutana ko nila. Kini si B B M, ikay ni Sakag Bukid, sundalo ka, ikay polis nagbantay dito sa Paquibato ug Marilog.
Utang ina, gisayunan mo sa mga kinabuhi nga nawala diya, nag-antos. Mga natibo diya, giila diya, gihimong N P A. Utang ina, gisayunan mo, kay wala mo ni agi ana. Ana, eh, malamang ikaw matulog ka, nakikutson, oh, hindi, nakiunlan. It's easy for you. But what of those people who are there who are suffering? Patay gyud ko ani ba? Yawa ani.
So yun nga po mga kababayan po natin, ano, iisa lang ang uh, paninindigan nitong ni Baste at ni uh, Vice President Sara, mga kababayan po natin, na kontra sila sa sinasabi ng ating administrasyon na umano'y sinusulo nga itong uh, peace talk, mga kababayan po natin, sa grupo ng mga kaliwa. So hindi sila pabor dito at sinasabi nga na dapat tapusin na ito, uh, at uh, sinasabi niya yung mga sakripisyo na ginagawa ng mga sundalo at uh, mga pulis para lang maubos itong mga makaliwang grupo, mawala itong insurgency sa ating bansa. Ngunit sinusulong ngayon ng administrasyon na ibalik, kaya nasabi niya ito mga kababayan po natin. Dahil sa Davao nga, napakarami noong uh, unang panahon, pero dahan-dahan ay nawala ito mga kababayan po natin, nalinis dahil sa kanilang seryoso na kampanya at pagtutugis at paghihikayat na rin sa mga ilang miyembro na bumalik na sa gobyerno para mabigyan ng tulong. So yan po ang uh, talagang uh, ginawa dyan ng mga Duterte sa Davao, which is hindi nagawa ng ibang politiko na nakaupo dyan. Yang si uh, uh, Nograles na yan, ako po, wala namang nagawa umano dyan sa Davao City. So mga kababayan po natin, medyo may takot itong si uh, Baste habang nagsalita, nag-aalangan dahil uh, malalagay sa peligro nga ang kanyang karir bilang uh, mayor at syempre ah, bilang Duterte, baka idawit ito sa mga ginagawa ngayon na panggigipit ha para sa kanilang pamilya, mga kababayan po natin.
Ayaw lagi. Diba alam mo, before ko ni Anne ba, before ako pumunta dito, inisip ko na talaga, anong bangka yung sasakyan ko, ana ba? <laughs> Ko ani ba? Oh. Bitaw, you know, na, ever since pagsugod na ko, nga pagkamayor na ko, what, di kay ko vocal because thirty-six years old ko, ako mga anak gagmay pa. Nya, di na ko gusto nga they will miss their father ba. Pero sometimes, di man gud makaya gud. We're talking about not only the city, but the entire country.
Musukol yun ko. Musukol yun ta. Kasi ginahulat na to. Kay tungod lang, ana, their need for self-preservation, you will create all of this, and who is responsible? Kinsa man. Oh, uban na tas Indonesia. Oh, dili na mingaw, kay na ko'y kadulag chikitsa dito, tongits. Oh, ha, inom dayon ta. At least ako'y kauban, timan-an ta ka. Oh, kapuya, no? Apoy ba? You know, ultimately the point is, naa naman gud ta, you know, the, the previous administration, mo na, lisod ni paminawan sa because I am a Duterte myself, ah. But if you want to listen, then you are free to listen. Well, kay P R R D, o kamo, nga idol man kay, ako pod, idol kay nako kamahan. Gipakitaan, gipinakita niya naman na pwede mo man talaga ayusin yung isang bansa. Na pwede. If you only do it. Oh, ngaron, ang problema, naa na ta dito, ando na tayo. Gina, bira na po pabalik yung asa ang tae, dito na po ta padulong sa tae. O say, putang ina. Because, tungod lang, because of politicking, anak, politika lagi perme. Mga bitaw na, yung pumo, yung Pasko Fiesta, ingon gusto na ako kasi tam, kana, pero wala ko'y labot ko'y kaayo ng tambaloslos. Putang ina ng babuya na, sagpaong ko ng kitang ko na. Well, ako, nanaba naman po ko, pero native man nga litson. Uh, crispy na ko ganit. Kato, commercial to na baboy. Kay pula kay gaping ba, commercial na baboy. Mo na, insurgency. Mo na, because, that's all because uh, they, they, they are the enemies of the previous administration. Ilang gina, I don't know, through the, the, the use of power, authority, and resources that which they have now. Anyway, mabutas for foreign policy po. I am na naman siguro yung nagstorya na earlier, but you know, ang, ang punot dulo niyan, he is endangering the lives of innocent Filipinos. Kana iyang pagpapasok niya ng mga Amerikano dito. What? Kaya kung magyera, well, at least ang Davao, kita mga taga Mindanao, iwit pa ta mabungkag kay sila man una sa taas. Oh, so dapat kayo talaga yung medyo mabalaka dyan. Yung mga taga Luzon dito ngayon. Oh, kayo una, pagbumbahin yan ba? Oh, diba?
It's basically just that. He is endangering your lives. Wala lagi, wa gyud. Mo gana, wa gyud. Wa gyud. Karon, napanang ang, ang katawanan ano, nakakatawa nito nila ba? May, may presidente ka, meron kang speaker. Uh, drama ba? Drama. Kunwari, si Romualdez yung uh, bad cop. Oh, niya, ang presidente good cop. Ah, wala akong alam. Hindi, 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 ana, ana. Tangina. Saba di ay presidente, makakabalo man gud sinahitabo diri. Undanga di ay. Og natuog ra pod siguro, basig. Oh, ma, oh, at least nakadungog na ka karon.
Naku po mga kababayan po natin, ang uh, sinasabi ni uh, Mayor Baste dito, itong mga <laughs> desisyon na sinasabing wala siyang alam sa People's Initiative, uh, patungkol sa issue ng I C C, uh, demolition job na ginagawa kay Vice President Sara, at kung ano-ano pa ang mga akusasyon, mga kinasong final kay Vice President. Ito rin sinasabi ni uh, Baste, mga kababayan po natin, na posibleng hindi alam uh, ng ating Pangulo at ang tinuturo lang na may pasimuno at may kagawa nito ay itong si House Speaker Martin Romualdez. So para sa kanya, ito ay alam ah, ng ating Pangulo at dapat siya ang magdidesisyon, mga kababayan po natin. Kasi kung talagang ikaw ang Pangulo, unang-una, kung kaalyado mo naman talaga lahat, eh pwede mong pamiting yan, sabihin mo, di ba? Yung sinasabi ng political analysis, mga kababayan po natin eh, na imitingin mo, ah, sabihin mo na itigil na yan ang paninira, itigil na yan, demolition job kay Vice President Sara. Hindi pwede yan, kaalyado natin yan. Pero walang nangyayari po mga kababayan po natin. Patuloy, kaya sa P I, sinasabi niya na itigil, pero ipinagpapatuloy ng uh, House Speaker. So, ibig sabihin na uh, alam niya, pero nagmamaang-maangan umano, mga kababayan po natin.
Yawa oy. Lagpas, lagpas gyud kayo. Pero kani sa, you know, oh, oh, look at this. We are all here now. Kita tanan, ha? You know, some people from Luzon, some people from the Visayas, and, you know, other parts of Mindanao. Why are we here? And whose responsibility is this? Iyaha. Kay kung nagtarong pa na siya, wala ta diri karon. Okay ni. Uh, the next following statements will be, you know, it will be my own perception and my my personal view of this, of this president. You are lazy and you lack compassion.
Mao na, kaya yan, you know, we are unhappy. Oh. Ngano, nabaday mo diri kay nalipay mo. Oh. Because all of these things that he is causing is oppressing the people. Mao man gud na. Kay giuna niya ilahang politika, ilahang self-preservation sa ilang politika. Wa nila giuna ang trabaho. So karon, imbes of opening up new opportunities, especially for those sa lower classes, kay para mo improve ang kinabuhi sa mga Pilipino, labi na sa mga kabos, giuna nila ilang mga kaugalingon. Mao na. Unsa magyud up putang ina. Una-una ko ba? Kung ako, okay ra sa kuwagi wala ko diri sa politika. Okay ra gyud kaayo. Ambot sinaa na nila nga gusto gyud nila twenty years. You know, this is the exact template. Kadtong mao ko natawa to nineteen sixties kana na plebiscite sila kani People's Initiative nila karon. This is the exact template na ilang ginabuhat that made them stay in power for around twenty years. They're just replicating that that kind of template. Mao ra gyud na walay kuan diha. It's, it's in order for them to stay in power and to preserve themselves. So, ilang mga ambot sa mga gusto ng dato ramta kay ni mga tawhanan eh. So, unya na ako, I, I have to reserve some of my, you know, uh, kay, kay na, kailangan ko i-reserve yung iba ko pag sabi because uh, we have a big, bigger rally. Pero, you know, I'm ready to die or maybe leave leave the Philippines, you know, like if some country will accept me, you know, like for political asylum. I'm just letting everybody know kay lisod ni di, uh, unta dawaton ko ninyo diya, takas na lang ko. Unsa ba? <laughs> O daghan na ta mag-inom, magasgasto na sa alak ron. Uh, Mister President, kung wala kay gugma ug wala kay aspirations sa imuhang nasod, resign.
Ingani na. Magandam tagdako nga barko na gyud tani. May tagdawaton ta sa Indonesia, Malaysia, napay Vietnam. Pili lang, ha? Botohan nato.
So yan po ang mga binitawang salita ni uh, Mayor Baste, mga kababayan po natin, na kung wala o manong uh, gugma o pagmamahal itong si Pangulong Marcos ah, sa ating bansa. So maganda mag-resign na lang ito, mga kababayan po natin. Dahil nakikita nga uh, ni Mayor Baste na maraming tao ang hindi masaya ah, sa pamumuno ni uh, Pangulong Marcos. Kaya nga nagkaroon umano nitong uh, Davao Forum dahil sa mga taong hindi masaya at nakitang uh, uh, katamaran umano uh, ng ating uh, Pangulo, mga kababayan po natin, at ang kanyang polisiya ay taliwas sa kagustuhan ng taong bayan. So nisimula na umano ni Pangulong Digong ang pagbabago, ngunit yan ang uh, ginagawa umano ng administrasyon ni Pangulong Marcos ay itong self-preservation na gusto nila sila ah, ay tumagal sa pwesto. Ang uh, template nga na sinasabi niya ay twenty years. Naku po, ang haba-haba yan, mga kababayan po natin, na which is hindi naman umano kailangan. Baga, hindi na kailangan na uh, baguhin ah, ang uh, presidential uh, format ng uh, ating bansa. Eh bakit pa kasi kailangan baguhin, mga kababayan po natin? So mga kababayan po natin, sa mga sinabi ni Mayor Baste, ano po ang inyong masasabi? Ano po ang inyong komento or saloobin? Pabor ba kayo sa kanyang mga analysis, sa kanyang mga opinion, or kontra mga kayo? Huwag kalimutan mag-iwan ng komento, mga kababayan po natin. At yan po yung ating panibagong update. Maraming salamat.